Oh my God, ala. Magkakaibang darts na arrow. Hello po guys, so nandito na naman po yung ating YouTube channel ko. So ngayon pala guys ay may ginawa na naman tayo ngayon sa darts. So ayan po yung magkakaibang darts. So ito guys, so hala guys, tatlo na ulit yung nagawa natin na magkakaibang darts. Ayan no. So kasi yung sa isa kong video na paano ako gumawa ng ano magkakaibang ano darts na arrow. Ayun. Yung dalawa pa lang yung ano ko. So ngayon ito yung bago. Yan, ito yung bago guys. Pero bago silang dalawa, ano tatlo. Ayan, bago silang tatlo. Grabe talaga no. Ayan no. So tara, let's do it. Testingin natin itong tatlo. Pero hindi lang ako nagsalita nung sa isang video na paano gumawa ng ano. Ito na guys. Ito na. Oh! Ayun oh, nakita. Let's go. Tatlo na sila guys oh. So isa pa guys. Isa pa. Ito na. Oh, grabe, ang galing. Nagsabay sila tatlo guys. Wala, nagsabay sila. Tumama. Ang galing. So isa pa guys. Isa pang ganito. Yan. Tatlo sila guys. 1, 2, 3. Wait lang, ayusin natin. 1, 2, 3. Ay, wait lang. Dito mama yung isa. Oh. Ang galing nun ah. Pwede ko na sila pasabayin. Silang tatlo. Dito sa kamay ko. Okay, so isa pa. Lang, ayusin natin yung pag-aawak natin para tumama doon. Ito na. Oh! Ang galing. Isa pa. Tagi isa-isa na lang. Isa-isa na lang para makita yung ano, pagtusok nila. Oh, galing. Sa isa pa.
Oh, nakita yung tatlo. Ayun, nakita. Pero hindi nakita yung kulay green. May nagawa na lang natin itong bigla. Itong magkakaibang ano, magkakaibang darts na arrow. Tatlo na guys, oh. Kulay green, kulay red, kulay yellow. Oh. Ayun, ala, hindi na naman nakita yung kulay green. So, isa pa. Isa pa, guys. Ala, di tumusok yung kulay yellow. Isa lang. Oh. So, isa pa guys, fire out na lang. Isa na lang. Isa lang guys, last one na lang. Sana makita na yung tatlo. Oh, nakita sila. Nakita. Oh, yun! Oh my God, ala guys, tatlo na yung nagawa natin na magkakaibang arrow na darts. So, ay, ito guys, oh. Tatlo na guys, hala, grabe. Pero nawala na dito yung ano, yung ginawa natin, yung tinatamaan na number natin, yung sa papel. So, ayan po. Nawala na yung board niya, board. Yun. So, ayan po guys. So, dito na lang po tatapusin yung video vlog natin ngayon. So, i-like and share and subscribe na po guys. Wala, nako, wait lang. Ito ba yung cellphone ko? Ayan. Para lagi kayo updated sa susunod kong video na in-upload. So, ito guys, so grabe, tatlo na. Oh my God, tatlo na. So, ang date na rin po ngayon ay August 19 pa lang po. August 19, it's Monday. Yan. So, bukas ay August 20 na. So, ano na lang, pag umano na rin kasi ng ano, ng September 3. So, ayan po, September. So, mga ano na lang, isang buwan na lang birthday ko na. So, ayan po. So, magse-September na ng ano, <laughs> bubulol ako. Magse-September na. Malapit na mag-September. Kasi, halimbawa, kasi yung nakita ko sa balita, na pag September 1 na daw, malapit na daw yung Pasko. Yan. Bye! Yun lang.